Mga karos, uh, good morning po. Yan, kamusta po tayo lahat? Bali, uh, October uh, six ngayon. October six, araw po ng uh, Biyernes. Ayan, uh, bago po natin umpisahan tong vlog natin, uh, binabati ko po si, si Ma'am Tet Borromeo, yung client namin dito sa Phase two ng uh, Happy Birthday. Ayan, uh, ma'am, maraming maraming salamat po sa lahat. God bless po sa inyo. Happy birthday. Tsaka syempre, mabuhay po kayo hanggat gusto nyo pa. Sana mas maraming birthday pa po yung dumating sa buhay nyo at saka syempre sana po lagi pong uh, maganda ang inyong kalusugan. Ayan, happy happy birthday, Ma'am Tet. God bless po sa inyo. So ito mga karos, uh, ipagpapatuloy natin yung overall paint dito sa bodega. Tapos uh, mag-aasikaso rin po tayo ng uh, gate pass ngayon. Tapos uh, magpapasa tayo ng uh, mga plano at layout para naman po dun sa ating uh, roofing and trusses. Then order po tayo sa hardware na mga gagamitin po sa mga trusses and roofing. Then uh, bibili rin po tayo ng tiles na gagamitin dito sa harapan. Bale ito, samahan niyo po muli kami ngayong araw ng uh, Biyernes and uh, enjoy watching. Tara! Okay, dito muna tayo sa bodega. So papansin niyo rito pagpasok natin medyo maluwag-luwag na. So tinira na lang po namin dito yung mga gagamitin po rito. Tapos tinanggal muna namin lahat ng uh, ibang hindi na dapat na nakalagay dito. Na medyo maluwag na rito. Kapag ka nagpapapintura kasi talaga tayo dapat medyo maluwag para lahat na iikutan. Yung tungkol nga pala dito sa pinuntahan natin kay Master Batang, humingi pa tayo ng ano, ng ilang palugit pa. Kasi kapag uh, pinakabit natin, ma maaksaya po sa ano, sa dyaryo tsaka sa masking tape. Kukuberan po natin lahat. So mas maganda na lang siguro, i-delay na lang natin sa kanila, total naman ano, marami pa silang ginagawa. Tsaka may mga pipinturahan pa kasi dito. Yan, medyo maluwag-luwag na. O, di ba? Ito yung mga kasama natin. Si Jamil, good morning.
Good morning!
Good morning, good morning. Tsaka kay Kuya Dindo.
Good morning!
Yan, good morning po. Kuya, paki-bati naman si Ma'am Tet. Birthday niya.
Oy! Oy! Shoutout kay Ma'am Tet. Happy happy birthday, Ma'am! More blessing, more uh, God, God bless, Ma'am.
Ayan. Ah.
Mabuhay po kayo hanggang gusto nyo.
Siyempre. Ayan, Jamil, pakibati si Ma'am Tet. Ayan. Ah.
Happy happy birthday nga po pala kay Ma'am Tet. Ingat po palagi and God bless. Mabuhay ka hanggat gusto mo.
Yun. Yun, oh. <laughs> Si Ma'am Tet po yung kliyente namin din dito sa Phase two.
Birthday pala ni Ma'am ngayon.
Ito po yung yung ano, yung title ng unit na ginawa namin yan.
Mga Alfonso na.
Pang Alfonso. <laughs> Okay, assignment dito. So may may dalawa tayong pintor dito. So lib libutin muna natin ulit. Maliit lang naman tong unit na to eh. Ayan, nandiyan na yung gamit. Halos wala naman na gagawin dito. Tapos uh, wala na rin yung gamit na nakikita natin dito.
Bali, yung part ng area na to, hindi muna namin pa-priority kasi may tumatagas dito. Kaya ayusin muna namin. May tumatagas.
Maliliya mo naman lahat yung kay Dino.
Ha?
Ay, kaya mo lahat yan, no?
Iliyahin ko lang, oh.
Okay, isa sa assignment natin dito, yung preparasyon ng header at saka nitong
Kaya kay Dino.
Walang pati dyan sa taas, oh.
bar counter para malagyan na ng haspe at uh, magamitan ng air compressor.
Dugtungan. Ito, dugtungan. Bukas tapos natin.
Ayan. Tapos uh, dito naman, uh, makikita nyo itong uh, pinakabit ko dito. Ito nga po is yung pang baseboard na size four na kadalasan kinakabit dito sa sa pinakababa, baba ng mga wall. Pipinturahan na rin ni Jamil to. Mil, ano ba yan? Mano-mano lang. Hindi mo nagagamit ang air compressor.
Bubuga ko to.
Ah, bubugahan mo. Gagamit.
Mapapatong na sa Pilipinas.
Okay. Matrabaho pala to. Yung ilaw, Mil, ah. Ang kokoberan ni Jamil lahat to. Bali, nagpatakbo na tayo ng masking tape. Mga gastos sa masking tape to. Bali, alam nyo na yan kung ano yung magiging kulay niyan. Yung uh, kornisa na yan. Bali, hahabulin ni Jamil yung kulay na nandito. Ayan. Okay, yan muna yung uh, mga gagawin po rito. Tapos uh, nakaalalay lang tayo dun sa materyales kung uh, magkulang, kung kasya pa. Papunta na tayo ng Phase four Lumina. Masarap magtrabaho ngayon. Malamig yung uh, weather natin. Tapos tingnan nyo, hindi masyado mainit. Bali, kukuha po tayo ng uh, gate pass ngayon uli. Meron na tayong paunang uh, gate pass dati, pero hindi pa natin po na ipapa-deliver po lahat yun. Yan, inuutay-utay pa natin. Pero one week naman yung validity nun eh. Yan, para sa mga kisame tsaka division. Ngayon, uh, susukatan po natin yung uh, buong bahay para naman sa mga trusses. At saka yero, bubong, P V C roofing, tsaka yung tiles na gagamitin sa harapan ng bahay. Oh, yeah. Sana naman hindi uulan. Para maganda-ganda naman, no? <laughs> Ganito pala rito. Binabaha ng konti. Oh, yeah.
Dito na po tayo. Okay, bali wall plaster pa rin po ang uh, assignment natin dito. Yan, syempre, uunahin mo na lahat ng mga plastering para pwede na tayong lumaktaw sa susunod na phase. Tapos ito, susukatan na po natin to. Yung uh, para sa tiles dito, sa mga poste. Tapos yung uh, gagamitin mga bubong dito, susukatan na natin para naka-reserve na. Tsaka yung mga metal trusses. Yan na. Uh, bati muna pala. J P, good morning.
Good morning!
<laughs> Tsaka si Louie. Louie, good morning.
Louie!
<laughs> Good morning, good morning. Ayan, pampalitada namin. Ayan, si Master Jojo, good morning.
Good morning!
Ayan, tinutuloy yung uh, sintada rito. Si Bilog nandun sa kabila. Morning, Lag!
Good morning!
Ayan yung pina...
Happy birthday sa my birthday!
Ayun, no? <laughs> Pakibati naman pala si Ma'am Tet.
Hi, si Ma'am Ted! Ma'am Ted, happy birthday po!
Ayun, no? Iyon, no?
Mabuhay ka po!
Iyon, no? Mabuhay, mabuhay. <laughs> Ayan, Lag, pakibati naman.
Happy birthday pala kay Ma'am Ted.
Iyon, no?
Ma'am. Wala.
<laughs> Totally yung uh, sintada rito. So, ito, susukatan na natin lahat to. Ito, may ano na tayo rito. May uh, naka-reserve na yung mga materyales na gagamitin. Eh, si Louie, batiin mo naman yung tita mo. Happy birthday.
Happy birthday! Happy birthday sa tita ko.
Eh, ayan, happy birthday kay Ma'am Tet.
Happy birthday! Birthday ko rin, birthday ko rin bukas. Happy birthday to me!
Magkasunod pala birthday nyo, no? Magkasunod, no? Oh. <laughs> Ayan, umpisa na natin. Sukatan muna natin to.
Dito na siguro yun eh.
P V C roofing. three feet lang yun yung huli sa Tiger Shield. Dito. three feet lang.
three feet pa to.
Tatlo.
Ah, three feet?
O, three feet lang yun. Sakto rin. Dalawa. O, adjust ka. Asa tayo sa flashing. Sayang, no?
Hindi, may overlap pa kasi yun.
Oo, kasi dudugtong mo pa eh. Magtatatlo tayo talaga dito. Ay, sukat niya. Hindi, diyan ka lang sa ano nyo. Sige, sa ito kabila.
Ito.
Oo.
fifteen feet.
Ilan?
Gawin mo ng five meter.
five meters. Tatlo.
Kasi ito, ano? Mapag na.
Oh. Okay na po tayo rito. Ah, nakuha na po natin yung uh, sukat. Bali, magpi-fill up lang po tayo ng uh, gate pass para naman po dun sa mga ipapapasok natin na uh, roofing materials. Yan, tubular, gutter. Yung gutter natin lagi stainless. Yan, tapos yung mga binibili po natin medyo makakapal. Yung uh, zero point five, gauge zero point five. Yan, kung may mas makapal pa, siguro dun sa direct factory talaga. Pero dito hanggang zero point five lang yung nabibilhan namin. Sa tiles. Yan. Fill up din tayo ng tiles. Tara, diretso muna tayo sa opisina. Dito lang sa may guardhouse. Yan, makikibalita lang tayo kung uh, ano, kung nandiyan si Sir Nelson. Kung wala, ipapa-approve na lang natin dito sa guardhouse. Pwede naman dito. Let's go. Opya. Tayo. Tanong natin kung nandito si Sir Nelson. Ah. Morning, Chief. Andiyan kaya si Sir Nelson?
Andyan.
Ayun, oh. Pwede nga humingi ng ano, gate pass form.
Hindi pwede.
<laughs> Mga limang piraso. Balik na lang ako. Magpi-fill up muna ako.
<laughs> Bigyan na kita ng marami.
Ayan, thank you ha. Thank you, thank you. Yeah.
Ah, uwi muna tayo. Doon tayo magpi-fill up.
Alam ano, hindi pa ganun ka hinog.
Okay na yung gate pass natin. Ayan na. Uh, napila pa na natin. Ayan na. Ayan, bali, uh, shoutout muna kay Mama Iskam Alonso. Ayan, God bless po sa inyo. May dumating na nga po pala tayo galing online. Yan, worth of two thousand four hundred twenty-five. Yan, mga, ano nyo na to lagi. Lagi nyo na nakikita. Tubular hinges na two by two, bali heavy duty siya. Ayan, para dun sa gate na gagawin po natin. So, maiksi lang yung mga gate po dun sa phase four. Hindi kagaya nito, bawal kasi yung mga ganito dun eh. <clears throat> Yan, bali hanggang one hundred fifty centimeter lang. Kaya okay na yung, ano, yung uh, tubular hinges na ganito. So, matagal pa natin gagamitin to kapag nandun na tayo sa stage na magpapabricate na ng gate. Yan, tabi muna natin. Ito yan na uh, presyo niya. two thousand four hundred twenty-five. Divide, na, divide nyo na lang po kung magkano isa. Siguro nasa ano to. Uh, six hundred yata mahigit kung hindi ako nagkakamali. Yan na. Yan, kasama natin si Missus Yan, gamitin natin yung e-bike. Opisina tayo. Tara. Okay, nakabalik na kami ni Missus dito sa opisina. Aba yan. Baboy, pagka nagtanong bakit ang dami nung, nung parang bubong, ito kamong P V C roofing, three feet lang kasi ang lapad niyan. Kasi ang standard four feet. three feet lang yan dyan sa nabibilhan. Ngayon naman, sa likod, but pag nagtanong bakit ang dami, sabihin mo may corner lot kasi yung bahay na to, fifty-four square meter kamo. So ayan lang, baka matanong niya, sir, nakalagay na po dyan extension, back extension area at saka corner area of interior and exterior. Yan nakalagay naman. Sige ha. Thank you, thank you. Tatawagan kita. Sige. Si Missus na mag-aasikaso. Yan, para habang uh, nandyan siya, pwede tayong pumunta-punta sa site. Ayan, ang bilis lang ni Missus Ito yata yung pinakamabilis namin dito. Hindi man lang umabot ng uh, fifteen minutes. Sobrang bilis. Okay na po, pirmado na. Bali, magpapasa naman po tayo ng plano sa C M T Metal Roofing para sa ating mga uh, ipapadeliver na yero at saka gutter. Yan. Tara, let's go.
Eh, habang nandito tayo sa bahay, ito yung una muna natin ginawa. So ipapasa natin tong plano dito sa C M T Metal Roofing. Sila yung uh, nagpo-provide po at saka supplier ng mga ginagamit natin na bubong. Ayan, bali wala, ri, wala munang ano po to. Bali wala po munang ano to, uh, flashing. So ayan po yung mga gagamitin natin. Ah. Spanish red, kasi red po yung ano doon, yung uh, kulay ng mga bubong. May gutter strainer na din, peck screw. Yan. Tapos sa uh, ito, gutter. So may dalawang set tayo ng gutter. Isa doon sa back extension, isa rin sa may harapan. Bali, inside gutter naman po lahat ng installation nito, kaya wala nang masyadong design. So ito lang yung hinahanap nila kung paano yung bend, kung ilang centimeter yung bend niya, tapos kung ilang piraso. So para madali na, hindi na tayo pupunta rin. I-deliver na lang yan nila rito. Tapos yung uh, kasunod nito, kapag ka naka-install na yung mga bubong, bali yung uh, ipapasa naman natin na plano, yung mga flashing naman. Alright. Okay, dito na ulit tayo sa phase four. Dumadami na uli yung ano namin, no? Yung panambak. Bali dito, ano to, yung pinagbistayan, at saka yung pinagtibagan ng toilet and bathroom. Yan, eh, kasabay tayo na gumagawa dun. Ah. So hanggang dito lang yung ano natin, yung materyales. Tapos sa uh, ito, pag maaga tayong naka-uwi mamaya sa galing sa tile center, dadaling ko yung owner. Yan, uh, mukha naman natuyo na yung ano eh, yung mga forma natin. Dadaling ko na to sa susunod na gagawan para hindi naman ganyan yung itsura na nakakalat. Tapos sa buhangin, inaasahan natin may follow-up order tayo pero baka hindi na ganun kadami. Para na lang sa installation ng tiles. Yan si Bilog. Yan. Napansin nyo parang pinaliko na namin yung uh, inabang namin dyan. Ayan o. According na yan doon sa sukat na mag-install ng aircon. Kasi may overflow eh. Pero ako, magandang idea na dito sana nakalagay yan sa gilid. Yung aircon niya, yung indoor, tapos sa gilid naman yung outdoor. Kaso nga lang, may pag-aari ito nung may-ari nitong kabilang unit. Yan o. Maganda sana dyan. Para kapag naglagay tayo ng accent dyan, dyan sa pinapalitadahan na yan, kompleto. Pagka natapos kasi ito, uh, may makikitang mga nakausli dyan. So, maraming pwedeng gawin dyan. Kunyari, uh, pwede si ma'am magpa-install ng ano dyan, uh, nakahang na cabinet. Tapos, slide na lang para matago yung mga naka-install dyan. So, hindi talaga maiiwasan. Yun talaga yung magandang setup na dyan. Eh. Wala nang iba. Ayan, kiskis pahid palitada dito.
Ayan si Master Jojo. Eh, naka-block na rin to. Nakagaya ng binabanggit ko. Yan, nasintadahan talaga yan kasi kwarto pa yun yung kabila. Tapos ito ay nasintadahan na rin to. Dahil eh, toilet and bathroom, ito sliding. Tapos dito mapupunta yung refrigerator. Yung ginawa lang namin asintada rito according lang sa sukat ng tiles para maiwasan natin yung siroho. Bali, sixty by sixty na po ito. Yan. Tapos uh, medyo malaki yung opening ng kanyang pintuan. Yan, kapag ka nabakbak na to, yan, papaliwanag ko naman sa susunod yung mga gagawin dyan sa, ano, sa kwarto. Sa kwarto ni ma'am. Yan, na hinihintay ko na lang yung ating delivery. Yan na lang yung update sa simento. Nabibilang na lang. So may pauna tayo yung isang daan dito nung una. Isang daan bag. Hintayin ko lang yung delivery. Baka nasa biyahe na. Bale, ito na po yung hinihintay natin. Pero hindi naman to lahat atin. Ayan, mga tubular, semento.
Oh, alam mo na.
May adhesive yan, pre.
forty.
Sabay-sabay ah.
Eh, sabi mo raw eh.
Hindi, dapat yung akin, akin lang. <laughs> Hindi kayo mahirapan ito, may bakal pa rito.
Inuna na sa'yo. Kaya nga.
Hindi kayo mahirapan yan.
Tsatsagaan niya lang eh, wala eh.
Oo nga eh. Oh, sige, sige, salamat.
Baka na ano
<laughs> Ayan, ah, meron kasing uh, kasabay oh, tapos nasa ibabaw pa. Ayan.
Marami yan dyan sa loob.
Oo. Ah, ito, pagdating dyan, marami yan.
Baba muna itong mga plywood.
Yung adhesive sa adhesive, forty.
Oo, yun, oo nga eh. Mag-ano na kami, mag, uh, mag-install na ng tiles sa susunod.
Eh, paano tayo makakakuha ng simento?
<laughs> Ito yung nahirapan sila. <laughs> Hirapan. Sabay-sabay ba naman? <laughs> Ayan.
Unahin mo yan dyan.
Bali, uh, benting semento lang yung pinadagdag natin. Tapos itong uh, adhesive cement nasa ano to, forty. forty. forty.
Hirap ang kalagayan ko dito, Mon.
Ba't umalis ka na?
Meron pang kalagayan eh.
Okay, pre ah. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Eh, hindi naman natin lahat yung dala nila. Ayun ah. Pakadaming bakal. Bali, yung mga bakal na to, para lang sa gagamitin na trusses natin do sa likod hanggang corner, tsaka dito. Kung may susobra rito, pwede gamitin dito sa gate. Yan sa gate, wala pa. Ayan, meron pa tayo isang delivery. Sige kuya, ano nyo lang ha. Bali, galing naman to sa C M T Metal Roofing. Stainless gutter. Ayan, shout out. Ayan, stainless gutter, yero. Bali yung yero, sa corner lang hanggang papuntang back extension. Tapos sa uh, yung anim na pirasong gutter naman, tatlo sa likod, tapos sa uh, tatlo rito sa harapan. May maliliit na materyales yan, no kuya, no? Uh, baka makalimutan. Okay, dito tayo. Magkasunod lang yung delivery. Tapos sa uh, forty na adhesive cement, bending karagdagan na semento. Tapos uh, meron na tayong welding rod, pangputol ng bakal. Kasi pwede nang umpisahan yung ano natin. Trusses yan, pangputol ng bakal, sampu to, dalawang box ng welding rod. Lacquer, yan, lacquer paint, lacquer thinner. Tapos dalawang galon ng uh, ano, ng epoxy primer. Yan, para doon sa mga bakal. Okay, yung delivery kanina. Sa loob na lang kuya. Ah, dyan na lang po sa ano, banda loob. Delivery kanina thirty-seven thousand eight hundred eighty-five pesos. thirty-seven thousand eighty-five pesos. Tapos uh, may delivery tayo. Hindi, uh, worth of seventeen thousand seven hundred sixty-five naman to. Ayan na. Saan nandiyan? Dito na lang? Okay. Oh, sige, sige. Diyan na lang daw kuya. Usog niya pa. <laughs> Okay na yan. Bali, uh, dalawang fifteen feet. Yan, dalawang fifteen feet tapos uh, apat na eight feet. Yung apat na eight feet para dun sa back extension. Tapos dito sa corner, sa kwarto, dalawang fifteen feet yan. Tapos uh, tech screw, yan, meron na. Tapos uh, nagpa-bend tayo kanina ng tatlo, tig tatlo, tig tatlong uh, inside gutter. Bali stainless yan na gauge point five, tapos yung yero point five din. Meron din tayong gutter strainer. Sa yung gutter strainer ito.
Yan yung dalawa, tig-isa kasi yan eh. Yan, tig-isa. Tapos yung itong maliit para rito sa harapan ng bahay. Tapos one hundred pieces na, one hundred fifty pieces na tek screw. Yan, dos media. Yan. Maaga kong kinuha yung sa mga insulation tsaka metal paring, pero hindi pa kasi ano, <laughs> hindi pa natin gagamitin. Mas priority muna yun doon. Bali, i-renew na lang po yung gate pass nung kapag ka, pagka na-expire. Yan kasi ang habol lang natin ngayon, laging maluwag, di ba? Yan na.
Ito na? Oo. Ano naman gano'n yan, papasok.
Yan. Sige, dito na lang kuya.
Tamaan din. Eh, ano nila to? Pat. Tatlo-tatlo.
Bali, anim yan, no?
Oo.
Okay. Nandun na yung mga maliliit.
Tapos, X ko at saka ano, strainer.
Ah. Yan. Strainer.
Sa uh, dalawang tres.
Dalawang tres, isang dos.
Isang dos.
Okay.
Yeah, thank you, kuya.
Salamat sa inyo. Thank you. Thank you po. Bali, binago namin yung schedule nung uh, paglilipat nito. Baka bukas na lang. Kasi ito, wala tayong stock file nito. Ilalagay na muna namin sa taas. Ayan, wala talagang iba. Sa taas muna. Yan, madali naman na yan. Bali, nagkulang kasi sila ng isang kasama. Bali, bukas. Para bukas po, madami na sila. Yan, mapagtulong-tulungan na namin yan. So, sa ngayon, ah, ito na muna yung uh, update natin dito sa Phase four. Ayan, dumating yung mga materyales natin na karagdagan. Tapos uh, tayo naman, pupunta tayo ng uh, ano ngayon, sa labas, sa tile center. Para bumili naman po ng tiles. Bali yon, ipapadeliver naman natin. May gate pass na rin. Uwi na ng mga estudyante. Buti na lang, naka-e-bike tayo. Iyon, lumuwag din. Doon tayo pupunta sa may ano, J K J Tile Center. Doon natin bibilhin yung mga tiles na gagamitin natin sa poste at saka doon sa cladding. Traffic pabalik. Tara.
Dito na tayo sa Tile Center. Ayan o, sa J K J nga pala to. Sa may uh, papuntang trese. So ito yung binili natin sa para sa poste. Yan, bali dun sa details ng mga tiles sa harapan ng bahay. Sa akin na pinagkaubaya niya, no? Pinagkatiwala niya, no? Ni ma'am. Bali sa akin na po pinagkatiwala ni ma'am yung design. So may binili tayo rito, dalawang klaseng tiles lang to, isang thirty by sixty at saka isang sixty by sixty. Para sa cladding at poste pa lang to. Wala pa akong binibili para sa flooring. Bali thirteen thousand three hundred forty yung binili natin dito. I-deliver bukas. Bali ito, magmamatch tayo sa kanya ng ano ng uh, beige na lang. Kasi bag- bawal po baguhin yung uh, kulay ng facade ng bahay. Kung pwede lang sana, magmamatch tayo dyan ng ano, ng light gray sana. Kaso nga lang, hindi natin pwedeng baguhin yung kulay ng uh, harapan ng bahay. Bali, yung ibang part kasi ng wall doon, naka-installation ng tiles. So, ayun. Pinakita ko yung isa. Yan, yung sa cladding, beige color yung pinili ko. Ayan, okay na po tayo rito. Bali, hanggang dito na lang po muna yung uh, vlog natin ngayong araw po na Biyernes. Kaya kita-kita na lang po sa susunod na video. Uh, huwag po sana kalimutan mag-iwan ng like sa mga video na ina-upload natin. So, paano? God bless po sa ating lahat. Ingat po palagi. Ito, paalam po muna.